Sino ang nakaimbento ng computer?
Si Charles Babbage.
At ito ang konting kaalamang dapat na alam mo. Alam niyo ba kung sino ang lumikha ng ating computer? The credit belongs to Charles Babbage, mga sombreros, na isang English mathematician at inventor na lumikha sa ating automatic digital computer. At dahil sa matalinong mathematician si Babbage, mga sombreros, nagmula sa kanya ang pinakaunang idea ng mechanical calculator na kaya mag-calculate ng mathematical tables noong taong eighteen twelve or eighteen thirteen. Pero syempre, maraming tao, maraming developers pa ng computer, mga sombreros, ang tumulong upang magkaroon tayo ng advanced, high-tech at saka nagagamit talaga na computers nowadays. But the credit was given to Charles Babbage. At yan ang konting kaalamang dapat na alam mo. Muli po, ito po si Kasombrerong Dennis na nagsasabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat po sa sumasama sa journey ng learning, ng wisdom, ng knowledge. See you sa next segment and paalam po. Bye-bye!